Araw-araw na mga salita ng Diyos. Pagdating sa espiritual na mundo, kung ang iba't ibang mga nilalang na narito ay nakagawa ng isang bagay na mali, kung hindi nila ginawa ang kanilang trabaho ng tama, ang Diyos ay mayroon ding katumbas na panlangit na kautusan at mga batas upang makitungo sa kanila. Ito ay tiyak. Kaya sa ilang libong taon na gawaing pamamahala ng Diyos, ang ilang tagapamahala na gumawa ng masama ay nilipol. Ang ilan sa araw na ito ay nakakulong pa rin at pinarurusahan. Ito ang dapat harapin ng bawat nilalang sa espiritual na mundo. Kapag sila ay gumawa ng mali o nakagawa ng kasamaan, sila ay pinarurusahan na kaparehong kapareho ng paglapit ng Diyos sa mga taong kanyang pinili at sa mga tagapaglingkod. At kaya, maging ito man ay sa espiritual na mundo o sa material na mundo, ang mga prinsipyo kung paano kumikilos ang Diyos ay hindi nagbabago. Kahit na nakikita mo man ang mga pagkilos ng Diyos o hindi, ang kanilang mga prinsipyo ay hindi magbabago. Sa kabuuan, ang Diyos ay may parehong mga prinsipyo sa kanyang paglapit sa lahat ng mga bagay at sa kanyang paghawak sa lahat ng mga bagay. Ito ay hindi nababago. Ang Diyos ay magiging mabait tungo sa mga taong hindi sumasampalataya na namumuhay lamang ng maayos at maglalaan ng mga pagkakataon para sa kanila sa bawat relihiyon na nagpapakabait at hindi gumagawa ng masama. Hahayaan silang gampanan ng tungkulin sa lahat ng mga bagay na pinamamahalaan ng Diyos at gawin kung ano ang dapat nilang gawin. Sa parehong paraan, sa gitna ng yaong sumusunod sa Diyos, ang mga taong kanyang pinili, ang Diyos ay hindi nagtatangi laban sa kanino mang tao alinsunod sa kanyang mga prinsipyong ito. Siya ay mabait sa lahat na taimtim na sumusunod sa Kanya at minamahal ang lahat na taimtim na sumusunod sa Kanya.
Pero para sa ilang uri ng tao, ang mga taong hindi sumasampalataya, ang iba't ibang tao na may pananampalataya, at ang mga taong pinili ng Diyos, kung ano ang ipagkakaloob niya sa kanila ay magkakaiba. Halimbawa, ang mga hindi sumasampalataya, bagamat hindi sila naniniwala sa Diyos at tinuturing sila ng Diyos bilang mga alagaing hayop, sa gitna ng lahat ng mga bagay, ang bawat isa sa kanila ay may pagkaing makakain, isang lugar na sarili nila, at isang normal na pag-inog ng buhay at kamatayan. Yaong mga nagsisigawa ng masama ay parurusahan, at yaong mga nagsisigawa ng mabuti ay pinagpala at nakatatanggap ng kagandahang loob ng Diyos. Ganyan kung paano nangyayari. Para sa mga taong may pananampalataya, kung magagawa nilang mahigpit na sumunod sa relihiyosong mga panuntunan sa paulit-ulit na muling pagsilang, kung gayon, pagkatapos ng lahat ng muling pagsilang na ito sa huli, ang Diyos ay gagawa ng kanyang pagbubunyag sa kanila. Sa parehong paraan, para sa lahat ng nakaupo dito sa araw na ito, sila man ay isa sa mga taong pinili ng Diyos o sa mga tagapaglingkod, gagawin din silang pare-pareho ng Diyos at papasyahan ang kanilang katapusan alinsunod sa mga alituntunin at administratibong mga batas na itinakda niya. Tingnan sa gitna nitong ilang uri ng mga tao, ang iba't ibang uri ng taong may pananampalataya na kabilang sa iba't ibang relihiyon. Binigyan ba sila ng Diyos ng matitirahang lugar? Nasaan ang Hudaismo? Nanghimasok ba ang Diyos sa kanilang pananampalataya? Hindi kailanman. At paano naman ang Kristyanismo? Lalong hindi siya nanghimasok. Hinahayaan niya sila na sumunod sa kanilang sariling mga pamamaraan at hindi siya nakikipag-usap sa kanila o nagbibigay sa kanila ng anumang pagliliwanag at, mangyari pa, hindi nagbubunyag ng anuman sa kanila. Kung iniisip mong tama ito, kung gayon, maniwala ka sa ganitong paraan.
Ang mga Katoliko ay naniniwala kay Maria at sa pamamagitan ni Maria na ang balita ay naipasa kay Jesus. Ang gayon ang kanilang paraan ng pananampalataya. At itinama ba ng Diyos kailanman ang kanilang pananampalataya? Binibigyan sila ng Diyos ng kalayaan. Hindi niya sila binibigyan ng pansin. At binibigyan niya sila ng isang tiyak na lugar upang manirahan. At tungo sa mga Muslim at mga Budista, ganoon din ba siya? Siya ay nagtakda rin ng mga hangganan para sa kanila at hinahayaan silang mamuhay sa loob ng kanilang sariling tinitirahang lugar nang hindi nanghihimasok sa kanilang kani-kanyang mga pananampalataya. Ang lahat ay isinaayos. At ano ang inyong nakikita sa lahat ng ito? Nataglay ng Diyos ang autoridad, ngunit hindi niya inaabuso ang kanyang autoridad. Isinasaayos ng Diyos ang lahat ng mga bagay sa perpektong kaayusan, at ito ay mayroong sistema. At dito nakikita ang kanyang karunungan at walang hanggang kapangyarihan.